Ang problema natin ay uh, walang gustong magpautang na bansa sa atin ngayon. Pumunta siya doon sa kampo ng mga sundalo sa Southeastern Command at doon nangako na naman siya ng isa pang budol. Hindi siya nagbudol fight, nakipagbudol fight siya at the same time, nambudol na naman ang presidente nung sinabi niyan tataasan niya yung allowance ng mga sundalo, gayong wala naman ito sa nakapaloob sa proposed twenty twenty-six budget and there is no money appropriated for that, no? Uh, in fact, ang problema ng presidente ngayon, kung malihis lang tayo ng konti, ay kung saan siya kukuha ng pangtapal. Pangtapal sapagkat yung proposed twenty twenty-six budget ay sobra. Sobra-sobra ng more than one point seven trillion doon sa kikitain uh, ng bansa. At ito ay uh, sinabi ng mga nag-iisip dito na ito ay kukunin sa mga uutangin ng bansa. Ang problema natin ay uh, walang gustong magpautang na bansa sa atin ngayon. Dahil sa uh, perceive, hindi perceive, dahil sa balitang-balita sa buong mundo, yung grabing nakawan pandarambong sa Pilipinas at adik ang presidente ng Pilipinas.